Babaeng estudyante sugatan matapos makipag-agawan ng barel sa kapwa babaeng estudyante sa loob ng unibersidad sa Laoag City. Naritong NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Sugatan ng isang babaeng college student nang makipag-agawan siya ng baril sa isa ring babaeng estudyante sa loob ng isang unibersidad sa Laoag City, Ilocos Norte. Ayon sa otoridad, nangyari ang insidente sa restroom ng mga babae. Mabilis namang nakaresponde ang mga security guard ng unibersidad at pulisya sa insidente at nilockdown ang lugar. Sa pag-iimbestiga ng Laoag City Police Station, magkaibigan ang dalawang babae at nagkaroon ng pagtatalo dahil sa nawalang pera sa A T M ng isa sa mga babae. Kasunod nito ay naglabas ng baril ang suspect na babae at doon na nagkaroon ng agawan at pumutok ang baril. Wala namang tinamaan ng bala pero nasugatan ng isang babae dahil sa pakikipag-agawan niya ng baril sa suspect. Kasamang iimbestigahan ng pulisya ay kung paano naipasok ng suspect ang baril sa unibersidad. Nakahanda naman ang pamunuan ng unibersidad sa isinasagawang investigasyon ng otoridad sa nangyaring insidente. Posibleng sampahan ng reklamong attempted murder ang suspect na estudyante at illegal possession of firearms dahil walang dokumento ang baril. At yan ang aking news scoop. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.